Good morning, good morning. Yan guys, tignan nyo yung ulam ko. Ito ang aking ulam, tapos igado, to, tapos sinangag. With kape. Kape tayo, lika guys. Sarap magkape. Kasi mangan tayo aglaban manin taon. Maglalaba na naman tayo guys. Sarap sinangag. Sarap ng sinangag. With igado. Sarap. Embutido. Sarap guys, sarap. With hotdog. Hotdog, sarap. Ito yung aso, kawawa. Sarap. Kape. Kape. Wow, sarap ng kape. Sarap ng kape, no, pag umaga. Okay, kain tayo. Kumain na ako, kumain. Kain tayo, guys. Sarap. Ubos. Sarap. Magkape. Sarap. Sarap magkape, no? Sarap. Sarap yung embutido. Embutido.
Okay, kain tayo. Manganak ta adun tan, Apo Diyos ko, aglabanak manen, biyahe na man madamdama na. Magbusog tayo. Nabusog tayo tapno tayo mabisinan ta daldalan ti biyahe. Okay. Thank you so much. Thanks God, busog na naman ako. Sarap magkape. Bye-bye, guys. Kain na kayo. Almusal na kayo.